Literal na magluluto. Ah, bumili akong halagang one fifty ano, manok. one fifty manok, tapos ako'y naglakad kanina. Oh, nakakita ko ng bulaklak ng sampalok. Yan oh. Yan, panlagay ko yan. Shout out sa inyong lahat sa mga nanonood nitong aking video. Ito maging mahaba. Dapat tulungan ninyo ako sa YouTube. Pakitulungan din naman ako sa YouTube. Alfredo Lacerna Vlog lang. Yan oh. Hmm, tamo, maawas-awas pa. Hmm. Yan oh. Yan. Manok yan. Yan, wala nang ano. Wala na nga akong gatong oh. Hindi pa nakakapunta sa bundok. Hmm. Ganito ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ha? Ganyan lang ang buhay ko. Ito lang. Partida na. Naglalaba pa. Yan oh. Habang nagluluto, naglalaba ng kumot oh. Kumot. Oh, ayan oh. Oh. Ha? Yan ako eh. Oh. Naglalaba ng kumot at saka damit. Yan. Hmm.
Shout out sa mga kabataan.
Hmm. Shout out mga kabataan mo kamo. Yan. Ganyan ako mag miskarte. Hmm. Yan oh. Ganyan lang. Ito yung mahaba. Pag ito na ano na pag umabat hindi ninyo naputol ang inyong pinapanood sa YouTube ito. Nasa YouTube ang ano ang tapos ano? Doon sa Alfredo Lacerna Vlog. Kasi nasa YouTube din tayo eh. Ayan oh. Hmm. Lagyan natin ng pampasarap. Hmm. Ayan, ganyan lang ang buhay. Ang buhay ko dito. Hmm. Ayan. Ganyan lang. Kaya mo, kaya ko rin. Hmm. Ano, Junaldo, wala pang ipapadala dito. Yung speaker mo, yo, ang dami na. Ang dami na speaker din eh. Grabehan na. Ayan. Sa YouTube na lang nyo abangan ha. Ano, habang naglalaba oh. Oh. Habang naglalaba, nagluluto. Yan. Ang buhay ko. Nawala ng gatong oh. Na, wala ng gatong. Oh, wala na, wala na pang gatong oh, maubusan na. Hmm. Pero pwede pa yan, pwede pa makaluto yan. Ano? Oh. Kita nyo ako, naglalaba pa ako. Oh. Kala nyo. Naglalaba pa ako mga idol.
Lalaba, nagluluto. Yan, ganyan ang buhay, oh. Ayan, oh. Ayun, kumulo na. May asin na ito? Ha?
Meron na Magic Sarap sa Knorr.
Hindi naman mo ng asin.
Konti lang.
Pengin daw ng ano, baka mata umalat ari.
Yung.
Tapos, ang ano, sandok. Daw, umalat. Ah, ayos na. Tignan natin ito. Mas masarap ito. Mas masarap ang ano, ang ang mas maasim ang asin, ang bulaklak ng pag nilalama sa asin. Ayan, oh. Pampasarap ito. Lamasin muna ninyo ang bulaklak ng sampalok sa asin para lalong umasim. Ganun yan yan. Sinampalukang manok. Relate kayo dyan. Hmm. Ayan. Ayan na. Hmm. Tapos lalagay natin to. Yan na, oh. Hmm. Shout out sa inyo. Hmm. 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 Sarap niyan. Hmm. Ano, maglalaba pa ako, oh. Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat sa panonood nito.